Matagal na may high blood? May diabetes or fatty liver? Baka dahil yan sa kakainom mo ng kape. Nag-interview ako ng 74 na tao kung nagkakape ba sila. Umiinom ka ng kape?
Opo.
Yes, sir.
Opo. Yes. Yes. Yes.
Yes po. Yes po, chef.
Yes po.
Yes. Yes po. Yes po. Yes po. Oo.
Minsan.
Yes, sir.
Yes po. Yes. Opo.
Hindi po. Hindi po.
Yes. Yes.
Yes.
Yes po.
Yes.
Yes po.
Hindi.
Yes po.
Kape yan.
Ay, yes po. Yes po. Yes po. Opo.
Minsan? Yes.
Yes po. Yes.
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 Opo. Yes po.
Oo naman, sir. Yes po.
Yes.
Yes, sir.
Yes.
Yes.
Yes po.
Yes po.
Yes.
Yes po.
Opo. Yes, sir.
Yes po.
Yes, sir. Yes po.
Opo. Sir.
Yes po.
Yes. Yes.
At 90% doon nagkakape sila. Tinanong ko din sila kung ano ang kape ang gamit nila. At karamihan doon ay 3 in 1 coffee.
Anong kape ang iniinom?
Nescafe.
3 in 1?
Opo.
Kopiko Brown.
Black coffee. Nescafe. Nescafe.
3 in 1. 3 in 1.
3 in 1.
3 in 1. Starbucks. Nescafe Original. Nescafe. Nescafe Original. Kopiko Blanca.
Great Taste White. 3 in 1.
Nescafe Original.
3 in 1 po.
3 in 1. Blanca. Nescafe. 3 in 1. 3 in 1.
3 in 1.
3 in 1.
Black coffee.
Kopiko Blanca.
Starbucks. 3 in 1. Nescafe Original. Great Taste White.
Great Taste White.
Kape Puro.
3 in 1. But first.
3 in 1.
Creamy white.
3 in 1.
Kopiko Blanca. Kopiko Black.
Barako. Barako, sir. Great Taste.
Great Taste White.
Kopiko Black.
Nescafe.
Kopiko.
3 in 1.
Cafe Blanca.
3 in 1. 3 in 1. Nescafe.
Creamy White.
3 in 1.
3 in 1.
Nescafe. Great Taste.
Black coffee.
Nescafe Stick. Black.
Alam mo ba, ang 3 in 1 coffee ay pwedeng mag-cause ng mataas na sugar level, lead into diabetic, sakit sa puso, fatty liver, at marami pang iba. Dahil ito sa mataas na content ng sugar at dairy creamer. Alam mo ba, karamihan ng 3 in 1 coffee ay 46 or mas mataas na content ng sugar. Halimbawa, itong kape na to, ang serving amount per sachet is 25.6 gram. Then yung sugar niya is 20 gram. That's 80% sugar. Grabe, di ba? Ito yung trivia. Mas madalas iniinom ang kape sa umaga at may kasama pa itong bread or tinapay na kung saan mataas din ang sugar content. Sa umaga, nagpuproduce yung ating liver ng sugar na kinakailangan ng ating brain para mag-function ito ng tama. Ibig sabihin, hindi na natin kailangan mag-consume ng sugar sa umaga. Kaya, kung nagkakape ka sa umaga, wala na itong gamit. Mapupunta na lang ito sa bloodstream na magli-lead into diabetic at fatty liver kung ito ay lagi mong ginagawa. So ano ang pwede mong gawin? Avoid 3-in-1 coffee or mag-black coffee ka na lang. Kung gusto mo ng matamis na coffee, use stevia sweetener. Bakit? Kasi ang stevia ay may high level diaphragm glycoside. It means yung katawan natin, hindi niya kayang i-break down yung stevia, hindi niya kayang i-absorb ng katawan natin yung stevia, ilalabas lang niya ito. Kaya kung talagang di mo maiwasan ang 3-in-1 coffee, hanapin mo yung coffee na mayroong sweetener na stevia at non-dairy creamer. Katulad ko, ito ang gamit kong coffee, Luxxewhitecoffee, stevia sweetener at non-dairy creamer. Di lang siya 3-in-1 dahil may barley siya, may mangosteen, mayroong Garcinia Cambogia, spirulina, grapeseed. Alam naman natin na lahat ng mga to ay magaganda ang benefit nito sa ating katawan. May kasama pa itong premium Japan collagen, L-glutathione at L-carnitine. Di ka lang magiging healthy, magiging good looking ka pa. Ikaw, ano ang coffee mo? Share mo naman. See you po sa next video natin.